Di siya handa.
Hindi handa eh. Ang tagal na nga nitong sinasabi. <laughs>
Anong baon nyo?
Ha?
Wow, adobo.
Adobo?
Da? Ayun na.
Adobo, kay pinatuyo-tuyo ko lang para hindi mapanis.
Adobo.
Meron kayo dyan?
Manok tsaka baboy, pinaghalo ko.
Ay, di ba yun?
Kataba.
Ha?
Kataba.
Hindi ko naman hindi. Masarap mataba, tataba tayo.
Ito pa nag-start si Ruti sa kuan, sa Tanay, sa, Bu- sa Bukal.
Tanay.
Bukal ba yun, di ba?
Mm.
Bulag na sinda ni Boy.
Tayo niyan mo na butangan si
Kuan lang.
Kasya kaya.
Ha?
May dala kaming gin.
Gin? Ano nga mo?
Kasi bawal kasi ba eh.
Tubig pala na ganyan, saan tayo bibili? Ng tubig.